Nagtatrabaho dito ho sa Metro Manila, abay matitikman nyo na ho yung umento sa sahod. So ngayon, eh, kung kayo po ay uh, isa sa mga yan, abay magandang balita ho yan. Pero pag-usapan natin yan with uh, none other than the President of Federation of Free Workers, Philippine Workers, uh, Chairman ng uh, Nagkaisa Labor Coalition, walang iba kundi si Attorney Sonny Matula. Attorney Sonny, welcome back. Magandang umaga po.
Ay, Ramsey, magandang umaga po at siyempre magandang umaga sa libo-libo ninyong na tagasunod sa Himpapawid.
Ayun. Sir, Attorney, eto magandang uh, mukhang uh, Friday ay abay mararanasan na, matitikman na ng mga minimum wage earners natin etong umento sa sahod. Uh, ano ho ba ang mga dapat tandaan ng ating mga manggagawa starting this Friday at uh, kailan ho ba dapat mag-reflect ito?
Ay, kasama nga Ramsey, tama po kayo na sa Friday, July eighteen, ay effective na po yung uh, dagdag fifty pesos dito sa National Capital uh, Region.
Mm-hmm.
So effective July eighteen po. Uh, siyempre sa araw na yun ay may dagdag na sahod yung mga minimum wage earner natin sa dito sa Metro Manila.
Okay. So ano ang ibig sabihin ho niyan sa susunod na sweldo eh talagang dapat nagre-reflect na ito at kung hindi man, ano ho ang dapat gawin ng ating mga manggagawa?
Ah, uh, siyempre kasi yung usapan kasi sa sahod sa ilalim ng Labor Code, ang sahod ay dapat uh, matatanggap ng mga manggagawa is uh, twice a month o not more than uh, siyempre fifteen days, uh, thirty days, uh, fifteen, thirty yan dapat, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya dapat uh, kung eighteen magsisimula sa katapusan pasahod sa, para sa katapusan ng Hulyo ay effective na ito.
Mm-hmm.
At kung hindi pa ito effective, uh, siyempre baka inaayos pa ang payroll. Dapat the following uh, the following uh, payroll ay uh, nasa nasa payroll na nila at natatanggap na ito ng mga manggagawa. Pero may mga minor delay yung iba, pero yung iba naman ay uh, on time na magbibigay dito sa fifty pesos uh, minimum wage increase natin.
Mm-hmm.
At kung hindi, siyempre pag hindi mabigay ay maaring i-grievance yan ng sino mang manggagawa.
Okay.
O kung may union sila ay pwedeng uh, yung union nila ang magdadala ng grievance sa management.
Okay. Now, speaking of which, uh, Attorney, um, uh, sinasabi nga ho ng DOLE na mukhang uh, titignan na rin ho sa ilang mga probinsya at ibang mga rehiyon ang uh, pagtaas ng uh, sweldo like uh, of course uh, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Central Visayas, Region three, four A at seven, eh mukhang magkakaroon daw po ng mga hearings regarding this. Kayo ho, um, uh, ano nakikita nyo na maaari mangyari dito? At sa tingin ninyo, uh, <laughs> attorney, mukhang uh, mat- mga nasa magkanong range ang nakikita nyong ibibigay na naman na dagdag sahod sa ibang mga rehiyon?
Uh, usually ay ang binibigay na sahod ay uh, siyempre mas mababa sa Metro Manila or katumbas ng sahod sa Metro Manila.
Mm-hmm.
Uh, kung uh, kaisa naman ay may mas mataas sa Metro Manila. Pero sa palagay ko naman ay ito po ay normal naman na ginagawa ng Department of Labor and Employment uh, ng mga regional offices nito. Pero sa trade union movement, ang aming priority sa kasalukuyan ay tutukan yung aming panukala sa House of Representatives at sa Senado na dapat hindi regional kundi pambansa talaga ang sahod para sa mga manggagawang Pilipino sapagkat nakikita natin na very discriminatory yung kasalukuyang wage scheme sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Attorney, um, one of which uh, na pinag-uusapan ngayon kasi nalalapit na ho ang SONA, abay uh, isa sa mga pangunahin na gustong i-address ng taong bayan ng Pangulo ay ang inflation. At pagdating sa inflation na ito, how will the, do you think, will the President mas, uh, kung, kumbaga ano ang dapat sabihin ng Pangulo regarding uh, in addressing inflation? And um, do you think nasa pagtatrabaho, do you think nasa sweldo ang uh, magiging uh, solusyon ng Pangulo regarding the inflation?
Ako nga kang uh, trade union ang tatanungin, ang rekomendasyon po natin si Pangulong uh, Marcos ay <laughs> malaki-laki po na po ang kinain ng inflation sa sahod ng mga manggagawa.
Mm-hmm.
Ay yung wage natin noong nineteen eighty-nine ay kalahati na lang ang purchasing power. Sana makarecover yung mga manggagawa. Kaya yung proposal natin na two hundred uh, pesos, yung iba ay two hundred fifty, ay sana ibigyan ng prioridad ni Pangulong uh, Marcos para yung mga manggagawa makahabol.
Mm-hmm.
Ibig sabihin yung two hundred ay makahabol lamang, hindi pa fully recovery yan. Ano? Hindi pa yan living wage.
Mm-hmm.
Kaya yung ating uh, panukala na isali ng Pangulong Marcos yung usapin sa sahod sa kanyang uh, State of the Nation, Nation, uh, Nation Address para siyempre yung ating mga manggagawa ay may pag-asa na makikita at uh, magkaroon ng uh, impetus naman yung uh, panukalang two hundred pesos wage hike sa Legislative Department.
Uh, attorney, bukod dyan sa suhestyon na yan, ano pa ho ba ang uh, maaari nyong, uh, kung kayo ang tatanungin, ano pa gusto nyong isuggest sa Pangulo uh, ngayon darating na SONA?
Uh, uh, yung uh, mga plano natin para sa uh, employment ay napaka-importante at uh, yung uh, panukalang batas para sa strengthening uh, ng security of tenure ay yun din po ang hinahabol ng ating mga manggagawa para naman hindi sila palaging <laughs> in doubt sa kanilang trabaho o mayroong silang inaalaala na after six months tanggal na sila sapagkat wala silang security of tenure.
Mhm. Mhm.
So kung may kasiguruhan sa trabaho at disente ang uh, uh, sahod at mga benepisyo ng mga manggagawa ay mas maging productive ang ating mga manggagawa sapagkat uh, alam niya kung ano mangyayari sa kanyang buhay at makaplano siya sa darating na mga buwan o mga taon.
Okay. Attorney Sonny, nako, maraming maraming salamat ho sa oras ninyo. Mabuhay po kayo at ah, hanggang sa uulitin po. Thank you very much po, Attorney.
Maraming salamat kasamang Ramsey at mabuhay po ang inyong himpilan at ang ating mga kasama na nakikinig sa inyo.